Anong ginawa niyo? Binash niyo na ako ng binash.
Ah, nakakalungkot. Bakit? Dahil sa kanyang mga natatanggap na pambabash sa social media, naapektuhan po mga ka-idol yung kanyang kalusugan.
Wala akong niloko, wala akong inaway. Anong ginawa niyo? Binash niyo na ako ng binash. Sumama sobra loob ko.
Dahil mga ka-idol, kapag pumasok ka dito sa social media, dapat ready ka talaga sa mga matatanggap na encountered mo ng mga pambabash sa'yo. Lalong-lalo na kung ikaw ay nagko-content dito sa social media. So, isa po siyang doktor. Ang kanyang mga kino-content po is about health. So, alam ko kilala niyo siya mga ka-idol. So, ngayon is siya po ay nagpapagaling. Sinabi niya po is uh, isa sa mga nakaapekto sa kanya is yung mga uh, pambabash sa kanya. Kaya ikaw, kung gusto mo rin maging isang content creator, ngayon pa lang sinasabi ko sa iyo, kung mahina ang loob mo, hindi mo kayang tumanggap ng mga negative sa'yo, huwag ka nang mag-social media dahil masasaktan ka lang. Pero, kung gusto mo talaga maging isang content creator o vlogger, kailangan hindi ka maapektuhan. Dahil dito sa social media, kapag gumawa ka ng video, normal na merong mga basher dyan sa video mo. Yan ang lagi kong sinasabi noon at ngayon. Doc Willie, di ba? Sana uh, gumaling na siya. Ayan. Pray for him, mga kalodi.